Wala. Ah, ito. Kasya pa motor dyan? Pwede ba?
Pwede po.
Ah, pwede ba?
Dami mo.
May aso!
Hindi mo yan.
Papasok pala to. Papasok pala to? Ayos ah. <laughs> Kaya hindi ko mahanap-hanap eh. Ah, ito pala yun. Ayos ah. Ito pala yung door. Ito pala yung door. Ang PINLAC Falls. Ito na kung malalim talaga. So, try natin. Oo, malalim na. So, try natin kung gaano kalalim. So, good thing marunong tayo lumangoy. <laughs> 5 feet! 5 feet. Grabe na. Woo! Woohoo! Oh, lamig. Woo, di ba? Ganda. Yeah. Woo! Woo, sarap. Ah. Woo! Lino, di ba? Yun. So punta tayo ngayon sa PINLAC Falls. So hindi na tayo nagbihis kasi dating doon maliligo ulit tayo. So pakita ko sa inyo napakaganda ng daanan dito. PINLAC Falls, punta tayo Lola 7. Agos River, hindi na natin madadaanan. Medyo malayo na kasi try ko pumunta pa ng Daranak Falls. Tingnan nyo, ganda oh.
Ayun, dito oh. Ayun tayo naka... Oh, wow. Yeah, nice one. Wala rin pala yan. Nag-usap tayo. Ah, ganda ng... Ah, sus! Ah, ito na yung tulay. So, lumagpas tayo. So, yun pa yung mga apat na tulay. Yung PINLAC Falls at saka Lola 7. So, tingnan natin kasi may lalakarin pa yata. Ah, ito pala yun. Ito pala oh. Laki-laki oh. Lola 7 Resort Adventure Camping. Nasaan yung Pinlac? Ah, dyan? Ayun ba yun? Packet sa ano? Ah, okay. Ito yung Lola 7. Ah, sige, babalik ako dito mamaya. Unahin ko muna yun. <laughs> So, yun pala yun. Yun pala yun. Tulog lang ako yan. Yun ang may usok. May usok! Try natin umakyat. Ah, ito pala. Hindi kasi tayo nagbabasa eh. May konting rough road lang. Ah, yun. Kaya naman ng motor natin. Yun pala yung ano, Pinlac Falls, Looban pala. Hindi katulad ng Kakawayan Falls, bukas lang. Ah, isa lang ng daan dito. Ano yun? Ah, ito na yata yan. PINLAC Falls. Ganun. Saan yung PINLAC Falls? Ha? Ito na yun? Saan papasok? Dito? Wala. Ah, ito. Ah, sa motor dyan? Pwede ba?
Pwede po.
Ah, pwede ba?
Dami mga.
May aso!
Hindi mo yan.
Papasok pala to. Papasok pala to? Oo. Ayos ah. <laughs> Kaya hindi ko mahanap-hanap eh. Ah, ito pala yun. Ayos ah. Ito pala yung door. Ito pala yung door. Ng PINLAC Falls. Yun. So we're here. Hidden gem. Shoutout sa mga nandito sa PINLAC Falls. Hidden gem. Tagong-tago pala talaga to. Hindi kasi ako nagtitingin ng mga ano kanina, ng sign. Medyo maliit lang kasi yung sign ano nila, signboard. So hindi mo mapapansin. So at least alam na natin ngayon sa mga pupunta. Alam niyo na kung paano puntahan. So yan. Yan si Atake kasama natin. So yan, shoutout, shoutout. So tagong-tago. Alright, shoutout na sa mga nandito. Kaya palang pasukin, no? So pasok na tayo.
Taga saan ka, boss?
Taga Montalban.
Oh, Montalban, Marikina lang ako. <laughs>
Ah,
Oo. Oh, yan, yan, oh. Thank you, boss. So, yun, 1.5. 1.5 yung room na yon. So meron dito 800, 400. Tapos yung entrance nila is ano lang, 50 pesos. Yan. So ito na. Mararamdaman nyo na yung ano, it's perfect to sa ano eh, perfect to sa summer talaga. Ay, gusto niyo yung ano, gusto niyo ng cold spring. Yan. Talaga napakaganda oh. Medyo malaki to kaysa sa Kakawayan Falls yan. So tingnan natin yung Lola 7 kung ano, pero alam ko ito yung ano eh, ito yung may malaki. So tingnan natin sa Lola 7, ko-compare natin. Yan, iba-iba naman yung ganda nung ano, nung lugar at ng falls. So lahat naman maganda. Yun oh. At parehas <laughs> naman malamig. Kamo. <laughs> Lamig oh. So tara, ligo na tayo. Pupunta pa tayo kay Lola ano eh, Lola 7 eh. Alright. Oh, shoutout kay sir, oh, taga Montalban lang. Yee-hee. So, sa mga bago nating nakilala, mga taga Antipolo, Montalban.
Meron ka pa yan, sir?
Ay, ito pa. Ayun. <laughs> Meron ka na, di ba?
Oo.
Alright. Thank you, thank you.
Isa naman. Isa.
Thank you. So, yun. <laughs> Yun. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ay, isa pa.
Kaya isa pang ano, pang sa ano naman. Sa isang motor.
Alright. Thank you. Oh. Alright. Thank you, boss. Thank you. Thank you. Excuse me. Malamig. Oh, mas malaki yung ano na to. Mas malaki yung pinakaano ko. Ah, malalim. Malalim. Malalim ka, mga 5 feet. Hindi ko lang alam doon ha, kung malalim talaga. So, try natin. Oh, lalim na. So, try natin kung gaano kalalim. Buti marunong tayo lumangoy. Ay, wait! Oh, lamig. Kaya may tali yan eh.
Ano? Sarap. Cold spring. Diba? Kailangan kapag nandito tayo, ligo na. Sulitin natin. So, 3 layers. Parang dito, 3 deckers to ano. Hello! Ah! Yeah. Ang lakas ng agos. Oh, shout out, shout out yan. <laughs>
Shout out! Shout out!
Oo.
Shout out! Tuwa Polo.
Ah, di ba lang?
Ah, di Polo lang.
Ah, Marikina lang ako.
Ha?
<laughs> Marikina lang, Tanza pala yun, oh.
Kaya lalabas yan.
Ah, pare ko namin ako, hindi pa ko.
Umaabot ka ba ng ano?
Eh, pupunta pa ako ng Daranak eh.
Okay, ano?
Pupunta pa ako ng Daranak Falls.